Hi, this is MARDIY once again and welcome to my channel. Our topic for today is another famous Pinoy folktale, ang Alamat ng Butiki. Ating alamin kung bakit humahalik sa lupa ang butiki tuwing dapit hapon. Ang Alamat ng Butiki. Noong unang panahon ay may isang batang pilyo na nagngangalang Kiko. Ang bata ay madalas mapalo ng mga magulang sapagkat ito'y malikot at matigas ang ulo. Bukod dito, si Kiko ay isang mapang-api na bata, kaya't walang may gustong makipagkaibigan sa kanya. Palibhasa'y walang kaibigan ay ang mga maaamong hayop na lamang ang pinaglaruan ni Kiko. Ang mga maaamong hayop na iyon ay nagiging mailap sa pananakit ng bata. Isang araw, habang abala ang ina sa pagwawalis ng bakuran, ay lumapit ang bata sa punso at walang kagatol-gatol nitong sinipa ang punso. Galit na galit ang ina ni Kiko at agad na humingi ng tawad sa mga duwende sa punso at nagsabing hindi na ito mauulit. Pinangaralan si Kiko ng ina na masamang magalit ang mga duwende sa punso. Subalit, umulit na naman si Kiko ng isang araw ay may nakitang bayawak. Sinundan ito ni Kiko hanggang sa matagpuan ang mga itlog nito. Tuwang-tuwang tinirador ni Kiko ang mga itlog ng bayawak. Ngunit biglang nagulat nang may sumulpot na duwende sa harap niya.
Hoy, batang salbahe! Alam mo bang may buhay sa loob ng mga itlog na yan? Sa ginawa mong yan, ikaw ay aking parusahan. Magiging kalahi mo ang mga bayawak. Bago magtakip silim, ikaw ay halik sa lupa at butiki ang sayo'y itatawag. Natakot ang bata at sinabing di na ito mauulit at magpapakabait na. Ngunit di na ito pinatawad ng duwende. Dali-daling tumakbo si Kiko sa kanilang bahay at humahangos na umakyat ng hagdanan. "Ayokong maging butiki, ina!" saad ng nahintatakutang si Kiko. Nakita ng ina ni Kiko na ang bata ay unti-unting naging isang maliit na hayop na kamukha ng bayawak. Palibhasa'y butiki ang huling narinig sa anak ay butiki na ang tinawag nila rito. Mula noon, patuloy na rin sa paghalik sa lupa ang butiki tuwing dapit hapon. Ang kwento ng alamat ng butiki ay mahintulad sa isang batang mahilig mambuli sa kapwa. Dahil sa bullying, maraming mga bata ang hindi naniniwala sa kanilang sariling kakayahan. Ang ilan sa mga epekto nito ay ang paghahantong sa paglalango sa droga, alak at sigarilyo, pagkakaroon ng depresyon at iba pang mga sakit sa isip. And much worse ay nagpapakamatay. So let's help stop bullying. Maraming salamat at naway nagustuhan niyo ang aking kwento. Please don't forget to like, comment, and subscribe.